PNP Chief Benjamin Acorda Jr. hinikayat ang mga miyembro ng Philippine National Police na huwag pang hinaan ng loob sa paglilingkod sa publiko. Ito Ito'y sa kabila ng ilang isyo na kinakaharap ng pambansang polisya. Si Joshua Garcia sa report. Umapila ang liderato ng pambansang polisya sa mga tauhan nito na dapat ay laging maging tapat at masigasing sa paglilingkod sa bayan. Sinabi ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., sa so 122nd anniversary ng police service sa National Police Training Institute sa Kalamba, Laguna na alam niyang malaki ang sakripisyo ng mga polis para matiyak ang kaligtasan at kapayapaan sa bayan. Sana hindi kayo magsawang mag-perform to our best. We know the sacrifices. We've been there. And ako ay nagpapasalamat sa inyong paginawang accomplishment. Giit pa ni Akorda. Bagamat nalulungkot siya sa sunod-sunod na problema ang pinagdadaanan ng PNP, ay umaasa siya na mas mo mabubuti at tapat ng mga polis na tumutupad sa tungkulin. Often times, it hurts me as your chief PNP. They say that when we are in Congress or in Senate, kumisan, ginagawa tayong katatawanan. But I say, We cannot impose respect. We can only earn it. And I'm appealing to you through our service nagkakaisa. Let's tell to all the people that we deserve that respect by doing our best, giving our best, show to the people that we are professionals, we follow the rule of law. Pinungunahan din ni Acorda ang paggagawad ng mga natatangin parangal at pagkilala sa ilang kapulisan ng PNP Region 4A maging ang mga lokal na pamahalaan, lungsod at munisipalidad na idineklarang 100% drug-free ng mga barangay sa Calabar Zone. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.